Halay, samahan nyo nga akong bumili ng car. Yung bibilin ko nga palang car ngayon ay yung may sidecar. Maaga nga pala kami pumunta pero tanghali nang umalis. Nagpasama nga pala ako kay Kuya Marlon pero kila Bayaw ko pinasakay yung sidecar. Binenta ko nga pala yung aming car para lang magkaroon ng motor na may sidecar. Binenta ko yun kasi wala na akong mapakain. Paano ba naman mga sarwakers? Ang lakas-lakas sa gasolina. Yung tipong pang isang linggo na sa motor, pang isang araw lang sa kanya. Eh hindi ko naman kakayanin yon kasi nagpapanggap lang akong mayaman. Wala pa nga palang motor itong nabili naming sidecar. Balak nga namin na ikalabaw muna ang isasalpak dyan. Hindi, joke lang. Siyempre mamaya maghanap kami ng motor. Ako ay napaisip kung ano ang bagay na pangalan. Total, wala naman akong maisip. Ganito na lang. Kung sino ang makakaisip ng malupit, mabagsik, at higit sa lahat, yung kumukutita. Yung babagay ba sa binubuo nating tricycle? Kung sino ang mapipili ko, bibigyan ko lang naman ng one hundred ninety-nine pesos. Kaya naman, lupitan nyo ng mag-isip. Dito nga pala guys, napadpad kami sa Diaz, Pangasinan para tignan ang motor ni Papa. Kaso lang may problema. Itong kasama ko, ayaw uminom ng tagtitres na ice tubig. Gusto niya mauna ako kasi hindi siya nagtitiwala sa akin. Sa mukhang yan boy, hindi ka magtitiwala. Eh sa dinami-dami ng lalaki, yan lang ang hindi pinagpala. Kaya naman ito guys, dahil napakaarte ni Motig at ayaw sa ice tubig, binilang ko na lang siya ng milk tea. Ito lang yung milk tea na hindi niya makakalimutan. At balik tayo, ito na nga yung problemang sinasabi ko. Hindi na nga daw ibebenta ni Papa kasi ipapahingi niya. Kaso nga lang guys, minsan nagluloko daw ang makina. Kaya naman babalik na naman kami ng Muñoz, Nueva Ecija. Dito nga kami dumaan sa shortcut kung saan pinakamalayo. Trivia lang guys, alam nyo ba na pagpauwi na napakabilis? Pinag-iisipan ko nga pala kung ano ang aking bibilhin, kung C T one two five ba or itong A D B one fifty ko na lang isasalpak sa sidecar. Dito nga guys ay narating na namin ang aming paroroonan. Pagkarating nga namin ay agad-agad kaming sumipat. Ito agad ang aking napili.
May pangarap na motor natin guys. Ngayon ako maka-drive ng ganito sa buong buhay ko.
Tinest drive na nga agad ni Bayaw para makita kung may sakit ba, wala. Agad-agad akong pumirma para mapasa akin na at makauwi na. Dito nga ay dumaan muna kami sa gas station para magpakarga. Premium nga pala ang aking pinakarga at two hundred pesos lang ang aking dala. Nadaanan nga din namin pala ang Muñoz National High School Annex at ang store nila Kuya, ang L Kaizen's Clothing. Di pa nga kami nakakalayo ay nagka-aberya na. Nagka-aberya na. Siyempre mahirap ng pakialaman. Kaya tinawagan ko ang aming pinagbilhan. Habang kami ay naghihintay, bumili kami ng shock para sa sidecar. Para naman kapag kinabit na yung motor sa sidecar, hindi masyadong matagtag. Ay, hindi ko alam, basta para dun yun. Ayan guys, dumating na nga din pala sila. At ang sira lang naman pala ng motor na ito ay spark plug lang pala. Makikita nyo ditong lumang-luma na. Hanggang dyan lang pala ang video, kaya babay na!